Sisimulan na nga ang ultrasound at sobrang excited ko na nga makita nga ang mukha nga ni baby. Ay, wititit nga at medyo nakita na nga ang baby boss. Ay, napaka-cute naman. Hello mga mare, wala nagtatanong pero ngayong araw nga mga mare ko ay magpapa three D at four D ultrasound nga ako. thirty-three weeks na nga pala ako at syempre nga ito nga at passenger princess nga ako ni boss nga ngayon. Mga thirty minutes drive nga din pala ito at not bad naman. Itong ultrasound na ito mga mare ko ay hindi ito covered ng insurance or hindi ito dun sa ospital na pinagpapacheck upan ko.
Itong
Ewan ko dito mga mare ko ah, kasi dito pag buntis ka, dalawang beses lang nila inu-ultrasound.
ko
Yung unang-unang beses na nagpa-check ka at yung isa is yung twenty weeks ultrasound. Tinanong ko nga din yung ibang mga kaibigan ko ay ganun din daw talaga dito. May extra ultrasound ka na lang if ever may issue nga si baby. O siya mga mare ko, ito nga at nandito na nga pala kami. At syempre nga inuusisa ko nga ang mga gamit nga dito. At base nga sa aking kalkulasyon, para bang nagtitinda nga sila ng mga bear-bear na yan dito. Ay wititit nga at nung makita ko nga may nakasulat nga dyan na my baby's heartbeat bear.
to
Tapos ayan ay may pusong ganire, ay feeling ko nga ay pwedeng i-record ang heartbeat nga ni baby. Ay talagang bet ko yung ganyang idea mga mare ko, kaya nga ito nga't nag-usisa na nga ako dito ng mga kinemerot bambam. At ito nga mga mare ko, sisimulan na nga ang ultrasound at sobrang excited ko na nga makita nga ang mukha nga ni baby. thirty minute session nga pala itong binook nga namin ni boss.
S
ninety dollars ang bayad at hindi pa nga kasama yung tips na ilalagay mo. Ngayong nasa third trimester na nga pala ako ay talagang tuwang-tuwa pa din ako tuwing maririnig ko nga ang heartbeat nga ni baby. Ay apo Diyos ko mga mare ko, ang baby boss nga ay ayaw ngang makisama, ay feeling ko nga ay nabulungan ito ni Tortoli.
W
Wititit nga at hinarangan nga ang fast lock ng kanyang mga paa. Magto twenty minutes na nga mga mare ko ay talagang hindi pa rin namin siya nakikita. Lumabas na nga muna si ate nag-ultrasound nga sa akin. Ang sabi nga niya ay maglundag-lundag nga daw ako at magkendeng-kendeng. At uminom na nga ako ng juice nga na baon ko at matamis.
Ang
Maganda nga din itong napuntahan namin mga mare ko. Dahil yung buong session nga ng iyong ultrasound ay talagang magkakaroon ka nga ng kopya gamit nga yung app na meron sila. Talagang magandang maganda kung makikisama ang baby boss. Huy! Ay, wititit nga at medyo nakita na nga ang baby boss. Ay, napaka-cute naman. Wait niya bet magpakita ng buo mga mare ko, kaya nga ayan nga at side view na nga lang daw. Ang sabi ay huwag ka daw akong apurado at malapit naman na din daw siyang lumabas.
ang
Tingnan nyo nga ang paa ng baby boss mga mare ko ay nasa kanyang ang lips.
Tingnan
Sabi ko nga ay okay na din yan kaysa naman hindi niya ginalaw ang kanyang mga paa at hindi talaga namin siya nakita. At ang importanteng mahalagang bagay naman mga mare ko ay alam namin mag-asawa na okay nga si baby. At dahil nabetan ko nga kumuha nga ng heartbeat bear. Ito nga at namimili na nga ako kung anong bear ba ang kukuhanin ko. At bago nga ako mamili ay aura nga muna ako din nga sa salamin. Ito nga pala yung option ko, yung gray tapos yung white. At yung bear nga doon na light brown, yung nasa baba. At wititit nga mga mare ko, ang kamag-anakan nga ng Tortculets ay nandini nga at sinusundan pa din ako hanggang ngayon. Ito na nga pala yung napili ko mga mare ko at ayan pinalitan ko nga ng baru-baruan na kulay blue na lang. Masayang masaya naman si Mareng Cc. Nakakatuwa din kasi talaga yung idea nga nito at mapapakinggan mo nga yung heartbeat nga ni baby.
At pagkatapos nga ng aming ultrasound, ito nga dumiretso uwi na nga kami. At ako'y naman na inatuwa nga kay boss. Maliit lang na bagay mga mare ko, pero na-appreciate ko yung mga ganitong gesture niya na tinutulungan niya ako. Yung tipong kahit hindi mo sabihin, ayan at inaalalayan nga ako at nagulat nga ako at bigla nga kinuha ang mga bitbit kong gamit. At ere na nga at naglakad na nga ang penguin. At huy, ako, si Ellie at ang Tortculets nga pala ay may munting handog nga para sa inyo. Ay talagang wititit nga mga mare ko, mag-comment at i-share mo nga lang ang video nga na ito. At kami ay mamimili kung sino nga ang susunod na bibigyan nga natin ng regalo. Ay apo, Diyos ko, ay kadali-dali lang mare. At baka nga sa susunod ay ikaw na yun, huy. At yan lang muna for today's vlog. Thank you for watching and see you guys on our next one.